Hi guys! Muli si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo. Mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po kayo kahit saan man bansa po kayo, mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. At syempre po, ang ating mga mami, daddy, ate, kuya, tita, tito, lolo at lola, mag-ingat po tayo sa Pilipinas po dahil sa atin po ay maulan na panahon, di po ba? Kaya mag-ingat po, iwasan po natin ang magkaroon ng karamdaman dahil dito nga rin po sa abroad ay talagang maulan po dito sa atin, no? Buong araw din po umulan mula pa kagabi, kaya mag-ingat po tayong lahat. Ingat po kayo, ingat po ako, di po ba? Pero sa araw na ito ay bibigyan po natin ng reaction. Ito po yung ang dalawang maglangga nagmukhang yagit. <laughs> Guys, pero cute silang tingnan. Pero bago po tayo guys pupunta sa ating reaction video, nais ko po muna, suportahan po muna natin ang Team Kalingap sa pamumuno po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganon din po guys, siyempre si RoelofMalalag and Reychelle Morales Vlog. Huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa kanilang mga video upload. Dahil sa hindi po natin pag-skip ng ads sa kanilang mga upload ay nakakatulong po tayo sa kanilang mga paglingap sa mga taong nangangailangan. At syempre po, makiusap na rin po si Ate Yolly's Vlog sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog. Please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog, at pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify po kayo. So, let's go. Puntahan po muna natin guys ang ating video clips, no? Bago tayo magbigay ng ating reaction.
So ayun po, kahit umuulan po mga kalingap. Kaya ayan po, sabay po tayo dito mga kalingap and dadalhin na po namin ito. So,
Hindi mo do, mo do.
nasa man na po.
Para wala.
Ako na ng bugas, imo ng grocery siya. Boom! Bugas din eh.
Hindi lang yan.
Bukas man din.
Bukas na. Tayo.
Babalikan natin yung ano. So, kumusta po?
Salamat sa bisita. Kasama ka sa amin. Sabi, andyan.
Saan si Erica?
Sino si Ate Erika? Yung bibili yata.
Magbibili? Kumusta po ate?
Ay, ito.
Kumusta naman po?
Sobrang salamat. Dinalaw niya na naman kami.
Oh, <laughs>
Yung mga basa-basa kami talaga.
basang-basa yung ano niyo.
Ulit.
Kumusta ikaw, Chelsea?
Okay lang.
Ay.
Sabihin mo, okay lang po.
Kumusta ikaw?
Okay lang po.
Saan? Practice yun. Hi, guys.
Ano, practice ka?
Sabihin mo, okay lang po. Dali, dali.
Oh, okay po.
Okay.
Sige, ay, Koreana ba?
Koreano siya. Okay. Jollibee? Opo. <laughs>
<laughs> Ang cute mo ah. Saan si ate? Ang tawag kay Erika dito?
Ate Kay.
Ate Kay?
Asan sa Ate Kay?
Hindi.
<laughs> Nagsasalita na siya.
Ang cute! Nag-ano doon?
Hindi. Ano daw ginagawa?
Ano ginagawa doon?
Nagbakal.
Nagbakal doon?
Titignan.
Ay, nagbakal. Anong binakal?
Doon. Ano binili?
Doon.
Ang binibili ni ate?
<laughs>
Saan?
Ah, kaon!
Kaon.
Kaon!
Kain.
Ay,
Bisaya na siya.
<laughs> Pagkaon.
Bisaya man papa niya.
Binili niya pagkaon, yung pagkain.
ah, Bisaya din.
Oh, ano ay?
Bisaya siya?
Bisaya man din pala ang papa mo.
Ano, Mindoro.
Mindoro. Yung papa niya?
Mm.
Bisaya ka pala.
Bisaya ka? Ay, hindi mo daw siya
Dili.
Bicol?
Bisaya. Bicol ka, Bicol.
Bicol ka?
Hati?
Ate?
<laughs>
Kumusta si Jollibee dito? Wala na? Wala na si Jollibee?
Ay, miss niya yung ano.
Ubos na si Jollibee dito?
Na-miss yung mall.
Gusto mo ng Jollibee?
Mm.
Anong gusto mo sa Jollibee?
Ano
Spaghetti?
Spaghetti.
Spaghetti?
I.
Ate Aiza Marayag at nagbigay po siya ng 5,000 mga kalingap para po dito, and nabili po natin ito ng siguro mga 4,700, no? And then yung sobra po, yung 300, dinagdag po natin dito sa pagbili po ng bigas, 25 kilos, and then groceries po nila mga kalingap, no? At ayun, salamat po sa ating iba't ibang sponsors na nagbibigay po ng tulong simula pa nung nai-refer sila Erica sa atin, no, hanggang sa natulungan po natin. Patuloy pa rin yung tulong sa kanila mga kalingap ng mga sponsors natin. Kaya doon po tayo kumukuha ng pambili po ng kanilang konsumo, no, ng pang-allowance po nila, pati kay Erica. And syempre kung ano mang pwede nating pwedeng maitulong pa sa kanila mga kalingap, no. Kaya ngayon, naisipan po ng ating sponsor na bigyan po sila ng lutuan, no, ng burner po mga kalingap, tsaka yung gasol para hindi na po sa mahirapan sa pagluluto. Lalo na ngayon tag-ulan dito mga kalingap, and pahirapan sa pagkuha ng mga gatong, no, o kaya kung bibili man ng uling, medyo mahal din po siya mga kalingap, 20 pesos po yung bawat supot yung ano. So ayan, sineset up na po mga kalingap, no. At dito na po sila magluluto at di na po mahirapan po sila Erica, no. Grabe. Yeah, yun po mga kalingap, no. Unti-unti na po natin na nababago yung buhay po nila ate, no. At sa susunod po natin dito mga kalingap, ang ating proyekto po para sa kanilang bahay is, yun nga po, ma-repair po ito, no? Ma-renovate po mga kalingap, mapalitan po yung bubong, no? Malagyan po ng bintana, yun po talaga, doon po tayo magfo-focus talaga mga kalingap, no? Para po may, yun nga po, para may accomplishment po tayo dito kina Erica. Syempre, didalawin, kahit man tapos na ito mga kalingap, halimbawa po, no? Dadalawin po natin ulit sila dito, no? Para makumusta, no? Ma-update natin sila. Eh, grabe.
Oh, ay, mahirap ng luto.
Wow! Meron na pong lutuan mga kalingap, no? Wow, grabe! <laughs>
So yun nga guys, no, nakita natin dyan ang ating video clips, no, na nakuha kay RoelofMalalag. Ay ayun ay kahit na umulan, ay bumagyo, ay talagang tuloy-tuloy po guys ang kanilang paglingap. Yun nga ay nakita natin dyan, bumalik, no, si Roel at Reychelle kina Erica na sobrang lakas ng ulan guys. At nakita nyo kung bakit nasabi natin sa intro, no, nakita nyo yung lumalakad sila na hawak kamay talaga sila, no, na May patong si Roel sa ulo na nakahon. Tapos bit-bit-bit-bit naman ng isa yung payong, pero nandun nga yung hawak kamay nilang dalawa, no? Kaya kung tingnan mo sila guys, kung talagang hindi mo sila kilala, siguro masabi mo sino ba itong mga yagit na ito, no? <laughs> Sorry sa words, sa terms ko yagit ha, kasi doon ko lang yan nakuha sa, naalala nyo, nagbibiruan silang dalawa ng saan ba sila pupunta, papunta sila yata noon kina Nanay Emma, no, na or nag-live silang dalawa ni sinabi nga ni Reychelle na ni Roel na yung ayan, ayan, ayan guys, nakita nyo sa likuran ko at nakita nyo yung kanilang action dalawa, no. At tapos yung bihis nila dahil umuulan nga, no, nakita natin dyan na doon ko nakuha guys na yun nga sabi ni Reychelle, oh, dati, dati, dati yagit ka rin, yagit din ako, kayo din, kayo mga viewers, yagit din, di ba? Naging yagit din ang bata. Kaya doon ko nakuha yun guys, yung yagit na <laughs> words, no? Pero syempre, balik po tayo sa ating komento dito, no? Na kahit umuulan, no, hindi rin, medyo matagal, mga 2 weeks bago nakabalik dyan si na Roel, no, at Reychelle. At alam natin guys na last na naging tawag no to, last na naging upload nila kay Erica yung nung pinaghanda si Erica ng birthday, 'di ba? Pinalasap kay Erica kung paano ang mag-celebrate ng kanyang birthday, ng kanyang kaarawan, 'di ba? Na yun po, and then yun din ay na suspended nga yung mga kasama ni Roel, no? Pero yun nga, bali 2 weeks guys na bago nila nabalikan. At nakita natin dyan, no, ang pagtulo naman ng luha, ang pag-iyak ng nanay ni Erica na hindi niya akalain, akala niya hindi na, akala niya nga ay matagal or hindi matagal pa silang balikan, no? Dahil yun nga, sabi nga daw ng kanyang mga anak ay bakit hindi na bumalik si na Roel, si na Kuya Roel niya. At yun nga, nakita natin dyan, no? Bumalik si Roel dahil yun nga, thank you so much sa nag-sponsor, no? Ng binilahan niya ng burner at saka yung gas, no, na para dali ang pagluto dahil yun nga, naantig nga talaga guys ang ating mga kapwa Pilipino na nasa ibang bansa or nasa Pilipinas din na naantig nga yung puso nila na alas 3 na ng hapon, hindi pa ito sila nakakain ng pananghalian. And then doon pa lang sila nagsaing nang dumating si na Roel, no? Kaya yun, nabigyan sila, may nagbigay ng ng set ng burner para makapagluto sila na madali, na hindi yung, at yun ang nakita natin, na hindi yung magsaing pa, magsiga pa, di ba? At yun nga nasabi nga ng nanay niya na sa lalo sa ngayon na maulan ay wala po silang makuha na panggatong dahil puro basa nga. At dyan nakita natin dyan guys sa video na yan, no, dahil nakita natin may dala si Roel na bigas, 25 kilos na bigas at saka groceries at napaka-cute ng <laughs> kanyang kapatid na Erica dahil inakakala ang toyo ay soft drinks na nakala nga Coke, no? Kaya nakita natin dito na malaking pasalamat na biglang lumiwanag ang mukha ng pamilya, no, ni na Erica, ng kanyang lola, ng kanyang nanay. Kasi syempre po, saan po ba nila naman hahanapin yun? Naglalo na ngayon tag-ulan, hindi naman sila makakuha ng kanilang mga paninda na gabi, no? Na dahon ng gabi. Hindi naman sila makakuha dahil yun nga ang sabi nga ni nanay ay mabaha din doon, no? Sa pinagkukunan nila ng gabi. At diyan din, no, napakita nga diyan nila na wala na talaga halos silang lugar o space sa bahay na yun na matulugan dahil tulo-tulo na ng ulan. Tumutulo talaga ang ulan dahil yung yero nga ay, kung naalala natin, yan ang yero ng kanilang bubong ay mga hinihingi lang yan ng kanyang asawa dati na kung saan siya nagtatrabaho na construction, yung mga pinapalitan, syempre pinalitan ng tao dahil may butas, eh hinihingi po ng kanyang ng padre de pamilya na dyan at nilalagay sa kanilang bahay, no? Kaya syempre wala nga yung kanilang ama sa Maynila, kaya yan, nagtitiis po sila sa tulo-tuluan. At ito naman, maraming salamat dahil dito talaga si Roel, no, na ay inano niya na kahit bubong lamang muna ay mapagawan sila, matulungan sila sa bubong para pag ganitong tag-ulan ay hindi nga sila matulo-tuluan ng ulan. Dahil yun nga guys, nakita natin sa mga nakaraang mga vlog ni Roel ay nakita natin binilahan nga ni Roel ng foam, di ba? Para may mahigaan lamang sila dahil nahihiga nga ito ang magkakapatid, ang mag-iina sa lupa, no? Na sinasapinan lamang nila ng banig. So diyan napakaganda na dahil nandito na nga si Roel, no, na tumutulong sa kanila at hindi naman talaga alam naman natin na si Roel ay hindi naman sila pababayaan ni Roel na. At dito marami tayong nalaman pa dito sa vlog na ito ni Roel dahil ayon nga sa sinabi na ang bubong ay papalitan at nabanggit ni Roel dyan guys na ang magagawa na lang niya, ang Ang kukunin niyang gagawa sa bubong na yan, no, pagpalit ay ang anak ni Nanay Emma. Di ba yung dalawang anak ni Nanay Emma ay ang kasakasama nila sa bahay na anak niya ay yung nagkukuha din ng ginto sa tubig doon sa dagat, di ba? Kaya yun din ang paggagawin dyan ni Roel, no? Para at least kahit papano tuloy-tuloy na may kita siya. Napakaganda ito ang mga naisip na suggest ni Roel, no, na mismo ang kanyang mga binablog, ang kanyang mga beneficiaries ay magkakaroon na rin ng trabaho sa pamamagitan niya. Tama, napakaganda nga yan guys na ideya na naisip ni Roel na kagaya niyan, tapos na rin yung bahay ni Nanay Emma, siguro after na malibing si Tatay Romulo, eh pwede na rin siya mai-offer niya yun sa anak ni Nanay Emma na siya ang magtrabaho, magkarpintero dyan, or siguro pag meron pa siyang kasama yung isa niyang kapatid, di ba? At least meron din na itulong si Roel sa kanila na trabaho dahil hindi naman sila magtatrabaho dyan sa kay Roel na magkarpintero na libre, kundi may sahod din naman silang arawan, no? Dahil nakita natin ang pasahod ni Roel sa kanila is nasa 600 a day, di po ba? Kaya ito napakaganda na yung hindi lamang bahay ang naibigay ni Roel, kundi pagkakitaan din nila mismo. At yun nga, inaasam-asam din ni Roel na pag nakauwi ito ang kanyang asawa ni ate, na ang ama ni Erica ay siguro makakatulong din yan kay Roel dahil yun nga ay karpintero, ay makakatulong din kay Roel, no, sa kanyang mga pabahay. Di po ba guys, napakaganda at dito natin makikita na ang kulit ng dalawa pagdating sa mga bata, no, kinulit talaga nilang dalawa to ang kapatid ni Erica. At dito ko guys nakita natin, di ba sabi ko kanina parang yagit, ayan nakita nyo dito yung inuulit-ulit ko yung hawak kamay nilang dalawa na lumalakad na nakapayong. Tingnan mo, pag hindi nyo nakilala si Roel at si Reychelle, parang akala mo kung sino lang, sino mga ito, mga yagit, parang yagit sa nagiging sitwasyon nila dahil umulan, umaapak dyan, naglalakad, may mga <laughs> nagpapayong-payong na lang, wala kang makakita guys. Ganito sila, no? Ang kanilang pagcha-charity dalawa ay talagang todo, lalong-lalo na kay Roel, no? Mula sa puso sa kanya ang kanyang pagcha-charity. Talagang minana ni Roel yung ugali ni Kuya Val sa pagcha-charity na umulan, umaraw ay talagang sala sa lamig, sala sa ulan, sala sa init. Sige, tuloy-tuloy lang, di pa ba? Dahil yun po ang nakikita natin kay Kuya Val Santos Matubang, kina Kalingap Rab, at nandun din si Roel. Talagang dugong Matubang ang nanalaytay, di po ba? At dyan nakita natin guys, no, si Reychelle. Speaking of Reychelle, is talagang sinusulit ni Reychelle at ni Roel ang araw na sila ay magkasama dahil siyempre yan lang ang araw na wala si Reychelle pasok sa eskwelahan, kaya talagang magkasama sila sa kanilang pagbablog. Dahil yun, hindi natin yan nakakalimutan dahil yun ang pag-alam ni Roel, no, kay Kuya na magwalang pasok si Reychelle ay isasama niya talaga sa kanyang pagbablog. Dahil siyempre po si Reychelle ay isang kalingap charity vlogger, di po ba? Yun po ang pakatanda natin. At sana sa mga basher, huwag na kayo, tama na ang pambabas. Bakit palagi si Reychelle ang nakikita nyo, si Roel ang nakikita nyo? May mali, wala naman silang ginawang mali dalawa. Kumbaga ay masaya sila sa kanilang ginagawang pagtulong, masaya sila sa kanilang kulitan. So, para sa akin bilang tao, bilang tayo na viewers, ay wala na tayo dun sa kanila. Hindi natin sila pwedeng pangunahan. Hindi natin sila pwedeng husgahan, no? Na kung anong gusto natin ay gagawin nila. Hindi po yun. Hindi natin pwede. Wala po tayong karapatan. Dahil bilang nga, no? Dahil yun nga, nakita natin guys, ayoko na kasing gawa ng reaction yun. Pero dito nakita na dahil sa topic natin si Roel at si Reychelle, i-include na rin natin, no, before tayo mag-end, na patungkol nga doon sa ano ni Reychelle, yung live ni Reychelle ng isang araw na sa kanyang promise ring. Excuse me po, sana nandun po tayo ng respeto. Magbibigay po tayo ng respeto sa kanila. Ang katwiran ni Reychelle ay talagang may tao talaga na minsan pag gusto mong tumagal ang gamit sa iyo, talagang iniingatan mo, di po ba? So sa kanyang pag-iingat, ayaw niyang mabasa na magsasabon o maano, dahil ayaw niyang mabago ang kulay ng promise ring, di ba? Ganun ang kanyang pag-aalaga. So, siguro, hindi maiwasan minsan na minsan makakalimutan niya ibalik sa kamay niya. Kaya, it's not a big deal guys, na bigyan niyo po ng kulay yun na hindi niya sinuot. Ibig sabihin hindi niya sinuot ay may iba na siyang, may iba na, ganun, di ba? At nakakatawa dahil yung iniisip niyo pang iba ni Reychelle ay nakikita niyo lamang dun sa kanyang mga TikTok, no? Na kung saan ay ang TikTok na yun ay kaklase niya yun na kumbaga ay yun ang mga kanyang barkada sa eskwelahan. Na yun na nga, na kung naalala nyo, ng first salary ni Reychelle sa kanyang YouTube channel ay talagang tinreat niya yun, nilibre niya lahat yun, binigyan niya ng treat ang kanyang kabarkada lahat sa eskwelahan. Na talagang naging masaya sila dahil si Reychelle ay nagbigay ng kaligayahan sa kanila kahit sa the way sa pagkain lamang. Diba? Dahil iyon ay makita natin ang mga barkada ni Reychelle ay Yung dalawa, yung mga kasama niya doon, ay parang babae pa, mas babae pa kay Reychelle. Di po ba? Kaya sana, tama na po. Maging masaya na lamang tayo sa kanila, nakikita natin, di ba? Nakikita natin ang kanilang ginagawa ni Roel ay wala naman pong mali. Para sa akin, wala pong maling ginagawa nila. Sa pagdating sa charity, nagcha-charity sila. Pagdating sa personal nila, siguro may karapatan din sila na lumigaya. Di po ba? Kaya wala po tayong karapatan na husgahan po sila. Na tayo ay isang manunood lamang. Kung ayaw natin, hindi huwag tayong manood. Huwag lang po manghusga dahil hindi po maganda. Dahil tingnan nyo nga, kay Reychelle na na-reactionan ko last upload ko, di ba? Yung pagtulong niya sa bata na binila niya ng sapatos dahil kailangan sa eskwelahan. Dahil ang ayon sa kanya ay naranasan niya rin noon na gustong-gusto niyang bumili dahil kailangan-kailangan niya dahil para sa eskwelahan din. Puro wala siya magawa dahil wala nga siyang perang pambili, di po ba? Kaya sana tayo maging fair po tayo, no? Huwag po natin ugaliin na dahil ayaw nyo sa kanila, mambas tayo kagad. Huwag po. Hindi naman po kayo nila inaano. At nakita naman natin guys, no, sa patuloy nating paggawa ng hindi maganda sa kanya, kay Reychelle, lagi nating nilalait, lagi nating ginagawa ng issue, the more po siya nabibless. Di ba ba? Nakita nyo lang today ang upload niya, unboxing, na may bumisita, no, na grabe yung blessing na dala-dala sa kanya. Ganun po. Kaya sana tama na, wag na po kayong mambas dahil maging masaya na lamang po kayo kung ano ang kanyang nakamit, no? Nakamtan ng mga blessing. At nakita naman natin din guys, hindi siya nagkulang, nagpapasalamat, hindi siya nakalimot kung sino, kung bakit siya nagkaganyan ngayon, kung bakit siya may ganyang blessing na dumarating, kung saan siya nakilala ng mga tao. Hindi po yun ni Reychelle nakalimutan. Di po ba? Nagpapasalamat siya dyan ng taos-puso sa mga tumulong sa kanya, kay Kalingap Vincent, Vincent Calyada, Kalingap Rab, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, sa buong Kalingap, di po ba? Kaya sana maging masaya na lang po tayo. Huwag na po tayo yung talagang husga tayo ng husga sa tao. Dahil kawawa naman yung isa, eh, nahusgahan kahit wala naman siyang ginagawa. Kung ayaw niyo po talaga sa kanya, huwag na po kayong manood. Eh, talagang gusto niyo rin po dahil naaaliw din po kayo sa kanya, kaya kayo nanonood. Tapos yun nga lang, ay naging ugali niyo na lamang ang mambas sa kanya, di po ba? Pero sana isipin niyo pagdating ng araw ay babalik din po sa inyo ang inyong pambabas, di po ba? So, Yun nga, makita natin guys, patuloy natin dahil dito nga, no, balik tayo dito sa topic natin kay Erica na talagang hintay-hintay lang, no, dahil talagang nandyan na nga sa plano na rin ni Roel na ipapaayos ang kanilang bubong. At yun nga ang naisip nga ni Roel na magiging magawa ng kanilang bubong, magiging karpintero ay ang mga anak ni Nanay Emma at Tatay Romulo. Di po ba? Napakagandang blessing yun sa kanila din magpamilya dahil mabibigyan sila ni Roel na another ng pagkakitaan, hindi lamang dun sa maghanap ng ginto na hindi walang kasiguraduhan din, no? Meron din naman talaga pag nakakita sila malaki, pero hindi naman everyday makakita sila ng malaki. At least dyan, kung magtrabaho sila kay Roel na bilang isang karpintero dyan, ay sigurado ang kanilang 600 a day. Di po ba? So, thank you so much guys. Thank you po sa lahat na nagsusupport kay Ate Yolly's Vlog. Maraming salamat. Maraming salamat po sa lahat na nagsabi na sana we pray Ate Yolly na sana ay lumago na rin ang iyong subscribers, ang iyong views. Masaya na po ako na nandyan kayo. Hindi naman po natin minamadali ang ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-care sa kay Ate Yolly. Pero ay appreciated ko po talaga lahat. Pero ayun po, hindi po tayo nagmamadali. Kung ano lang pong ibibigay sa atin, yun lang po ang ating tatanggapin dahil from the bottom of my heart, masaya po ko sa aking ginagawa na pag-reaction dito sa kay Reychelle at kay Roel. No? Masaya po ko. I have no regret sa pag-reaction sa kanila dahil nakikita ko po na maganda ang kanilang ginawa. Kaya sana maging fair po tayong lahat lang. Di po ba? So thank you so much. At muli sinasabi ko po, mag-ingat po tayo kahit saan man bansa po tayo, mga kapwa ko OFW. Mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay. Di po ba? And God bless everyone. Bye!